Isang kahindik-hindik na pangyayari ang nangyari sa Bangkok, Thailand na kung saan nasunog ang isang bus na lulan ng 39 students na elementary at junior high school students at anim na mga guro na kung saan nasawi dito ang 20 na estudyante at tatlong guro. Tumakas naman kahapon ang driver na si Simon Chanpot ng sinasabing bus pero sumurrender rin ito sa mga kapulisan doon. Ayon sa investigasyon, galing ang nasabing bus sa Central Uthai Thani Province para sa field trip sa Ayut Thani at Nonthaburi Province. Pero habang tumatakbo itong bus, bigla na lang sumabog ang gulong nito at bumangga sa barrier kung saan doon nagsimula ang apoy. At sabi naman ng driver, tumakbo siya sa kabilang bus para kumuha ng fire extinguisher pero napakabilis kumalat ang apoy kaya minabuti niya na lang na umalis dahil nagpanik na rin siya at hindi alam ang gagawin. At napag-alaman pa dito na ito palang bus ay 50 Yr.old na. At saka hindi ito diesel o gasolina na klaseng bus, kundi sa itong gas-fueled bus or LPG type na klaseng bus kaya gano'n na lang kabilis kumalat ang apoy. 23 ang nasawi dito kabilang na ang tatlong guro. Nasa pagamutan naman ang nakasurvive pero ang iba sa kanila ay malala ang pagkasunog. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Prime Minister ng nasabing bansa.